So ito, may babalita ako sa inyo guys ha. O kasi nandito kami ngayon sa Yolo Retro Diner. Ayan po ay pag-aari ni Hungry Syrian Wanderer, di ba? Pero ngayon po, hindi na lang siya ang vlogger na nagpo-promote ng burger. O, ang inyong mga paboritong DDS vloggers ay model na rin ng hamburger. <laughs> Okay. So ito pong Waxies. Okay, Waxies na restaurant ay magbubukas sa Davao sa April 24. At ang kanyang mga model, eh lahat lang naman ng mga paborito nyong DDS at mga banateros. <laughs> Okay. Simulan natin with Banat Fries. Di ba? O, si Byron, ang gwapo, pwedeng-pwedeng model. Okay, susunod si Boss Dada. Boss D Burger. O, yun. Itim yung patty, itim yung bread nung kay Boss Dada. O, ito paborito ko. O, Coach Oli, chicken sandwich. O, dapat healthy. Kasi si Coach Oli yan. O, ganda katawan ni Coach Oli. O, ito, si Dan Chan, BT Sandwich. O, pati si Bisdak. Nasama si Bisdak. <laughs> Ano sa kanya? Burger ng mga Pinoy. Si Bisdak Pilipinas. Okay, so ito pong Waxies, nakaka-curious talaga kasi bakit puro sila yung mga endorser? O ito po ay matatagpuan sa Davao. Okay, saan yung merong address dito eh. Mag-o-opening sila sa 24. So asahan nyo nandyan yung mga DDS na vloggers. So meron pa sila ito. Trip ko ang Boljak Burger. Oh, merong <laughs> Boljak Burger. May Boljak Burger. Tapos meron din silang Pansit Burger. <laughs> Yan po yung mga paboritong salita ni Maharlika. Nako, ipapagurger na ako. Ganon, yun ang mga paboritong salita ni Maharlika. Kaya meron din silang pansit burger. Diba? Sarap sabihin eh, burger. Oh, so yan po. Ano pa yung mga ibang ano nila? Ano pa yung mga ibang mga pagkain nila dito? O yun naman, tas endorser po itong mga banateros. Diba? So, JMC Airport Road, CP Garcia Highway, sa Sasa, sa Davao City. So yan po ang kanilang rest. Anong reaction ko dito? Natutuwa po ako. Ako ay naaaliw. <laughs> Kasi ngayon lang ako nakakita eh, na ganyan eh, na yung restaurant, hahaluan mo ng politika, tapos yung mga model mo, puro mga vlogger sa isang kampo, political vloggers. Hindi, alam nyo guys ha, magka-rival kami sa politika nitong mga banateros ngayon. Pero mababait sa akin yan, mga kaibigan ko yan. Tinuturing ko mga kaibigan yan. Sila Boss Dada, si Byron, o lalo si Coach Oli. Mga mababait yan as a friend.
Ayun. Kaya sa akin, kung ano man ang ano nila, masaya ako para sa kanila kapag meron silang bagong mga ginagawa. Teka lang, ingay nitong ano. May nag-aayos ng mga kuryente sa likod. <laughs> Ayun. So masaya ako sa kanila pag meron silang bagong, lipat tayo. Meron silang mga bagong mga ventures na ganito, kung kinuha silang endorser dyan, kung babayaran sila dyan, kung kikita sila dyan, eh masaya ako para sa kanila. 'Di ba? Wala naman tong kinalaman sa politika, pero syempre, mukhang itong Waxi's Burger eh mukhang gagamitin para to promote itong mga DDS na vloggers at sana naman wag namang humirit sa administrasyon. Eh lalo nandyan pa sa Davao, 'di ba? Nandyan pa sa Davao. So syempre, baluarte ng mga Duterte, teritoryo nila. So tingnan po natin kung ano ang kanilang mga gagawin sa launching sa April 24 nitong Waxi's na burger na ang mga model ay ang mga paborito nyong mga DDS. Sino pa kayang mga DDS ang isasama dito? Ito lang nga sa akin ng Waxi's ha. Bakit hindi nyo binigyan ng hindi nyo ginawang endorser yung tatay ko? Bakit walang Harry Roque Spaghetti? O di ba dapat may Spaghetti Rocky? Spaghetti Rocky. <laughs> Dapat merong pagkain yung tatay ko diyan. Bakit hindi nyo sinama? Bakit wala si Harry Roque? O kaya ano ba Sasot, si Sas, di ba? O pero anyway, o tuloy-tuloy lang po yung vlog po natin. See you po sa next video. Stay safe parati guys. Bye-bye.